Sa kabila ng pagbagsak ng market, isang kilalang crypto founder ang nagsabing ang presyo ng XRP na $2.11 ay parang isang paglalakad lang sa parke. Pero bakit nga ba ganito ang kanyang pananaw? Ano po ang dahilan ng kanyang kumpiyansa kay XRP? At higit sa lahat, dapat ba tayong mag-alala bilang mga Pinoy crypto traders at investors na XRP? At ayan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. At ayan, simulan po natin sa katanungan kung bakit bumaba ang presyo ng XRP. Para sa mas malalim na konteksto, kailangang maintindihan natin ang nangyayari sa buong crypto market. Mula pa noong February 2025, nakaranas po ng malawakang pagbagsak ang crypto market na may kabuang loss na aabot po sa $780 billion sa market capitalization. Isa si XRP sa mga altcoins na matinding naapektuhan. Noong March 29, muntik na po itong bumaba sa $2 na presyo nang bumagsak ito sa $2.06. Pero dahil sa malakas na support mula sa mga bulls o yung mga investors na naniniwala sa patuloy na pag-akyat ng presyo, nagkaroon ng bahagyang recovery pabalik sa $2.1. Bagamat mas mataas ito sa lowest point na $2.06, nasa bearish zone pa rin sa XRP. Ibig sabihin ay mas marami pa rin ang selling pressure kaysa sa buying pressure. Sa kabila nito, isang prominent XRP supporter ang nanatiling positibo sa hinaharap ni XRP. Bakit nananatiling optimistic ang isang crypto founder kay XRP? Ayon kay Ginoong Edoardo Farina, siya po ang founder ng Alpha Lions Academy, hindi siya nababahala sa kasalukuyang presyo ng XRP. Sa isang post niya sa X, dating Twitter, sinabi niyang ang presyo na $2.11 ay parang isang walk in the park lamang. Bakit niya sinabi ito? Ang dahilan ay simple. Dahil nakita niya ito noon at naniniwala siyang kaya ulit itong mangyari. Ano nga ba ang kasaysayan ng XRP na nagbibigay ng kumpiyansa sa mga investors? Isa po sa mga pangunahing argumento ni Ginoong Farina ay ang historical price movement ni XRP. Balikan po natin ang November 3, 2024, ilang araw bago ang US elections. Noong mga panahong ito, bumagsak po si XRP sa pinakamababang presyo na 0.4918 bago po siya magsara sa presyong 0.50 sa parehong araw. Sa panahong ito, maraming bearish discussions, maraming traders ang natakot at nagbenta ng kanilang XRP holdings.
Pero ano ang nangyari pagkatapos ng eleksyon? Sa loob ng 3 buwan, sumabog po ang presyo ng XRP, umabot sa $3.4 noong January 2025. Isang 580% increase ang naganap mula November hanggang January, kung saan ay isang napakalaking pagtaas. Dahil sa precedent na ito, naniniwala si Ginong Farina na ang kasalukuyang pagbagsak ng XRP ay pansamantala lamang at malaki ang posibilidad na makakita ulit tayo ng biglaang pagtaas sa presyo nito. Ngayon ay ano ang pananaw ni Ginoong Farina sa mga nagbebenta ng kanilang XRP? Sa kanyang pananaw, ang mga taong nagbebenta ng kanilang XRP dahil sa takot ay tinatawag niyang lettuce hands. Ito ay isang crypto slang na tumutukoy sa mga investors na madaling matakot at magbenta agad ng kanilang assets kahit wala pang matibay na dahilan. Ayon sa kanya, tanging ang mga matitibay ang loob at may long-term conviction ang makikinabang sa susunod na bull run ni XRP. Posible ba talagang umabot si XRP sa presyong $10? Ayon kay Ginang Farina, hindi lang $10 ang target niya para kay XRP, kundi mas mataas pa. Sa katunayan, noong November 2024, inilabas niya ang 10 dahilan kung bakit posibleng umabot sa $10 si XRP. At kahit umabot ito sa target na ito, sinabi niyang ang mga magbebenta ng kanilang XRP sa $10 ay maaaring pagsisihan ito sa hinaharap. Kung pagbabasihan natin ang kasalukuyang presyo na $2.13, kakailanganin ni XRP ng 369% increase para umabot sa presyong $10. Mas maliit pa ito kumpara sa 580% increase na nakita natin mula November 2024 hanggang January 2025. Ibig sabihin, kung nagawa ni XRP na lumipad ng ganito kataas noon, posible rin itong mangyari ulit. At ngayon ay ano po ang maaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni XRP? Para sa atin na mga Pinoy na may XRP holdings, ito po ay isang mahalagang paalala tungkol sa volatility ng crypto market. Meron pong ilang mga bagay na dapat po nating isaalang-alang dito. Una ay huwag po tayong mag-panic sell. Ang crypto market ay likas po na volatile. Ang mga taong madaling magbenta sa takot ay kadalasang hindi nakakakuha ng malaking kita sa long term. Pangalawa ay pag-aralan po natin ang historical data. Tulad ng ipinakita ni Ginoong Farina, maaaring bumagsak po ang presyo ngayon pero posible ring mag-rally ito sa hinaharap. Pangatlo ay maging matyaga at disiplinado. Ang mga may long-term conviction ang madalas na nagtatagumpay sa crypto trading. Kung tama ang hinala ni Ginoong Farina, maaaring may malaking oportunidad ang XRP holders sa hinaharap.
Pero syempre, hindi ito garantisado, kaya mahalagang gawin natin ang ating sariling research bago po tayo gumawa ng ating investment decisions. At ayan, ang masasabi ko naman po rito ay ang crypto trading at investing ay isang laro ng pasensya at kumpiyansa. Maraming pagkakataon na ang isang asset ay bumabagsak, pero ang mga nakakaintindi ng market cycles ay madalas na nananalo sa dulo.